So ngayong araw naman guys, ay lumabas nga pala kami sa laot para dito mangawil ng mga isdang bato guys na napakaganda ng kulay. At grabe guys, napakarami naming nahuli ngayong araw at sobrang gagandang mga isda pa. Talagang pwede guys natin ilagay sa aquarium pero hindi natin gagawin yon kasi masarap itong food tripin at lulutuin na lang natin ito dito sa dalampasigan. Kaya samahan nyo na ulit kami guys sa adventure natin dito sa laot. So what's up guys? What's up mga napadaan lang? So syempre another araw, another adventure na naman tayong gagawin. Syempre kaysa naman guys magtambay tayo sa bahay, ay syempre kailangan natin magsikap para sa mga pamilya natin. Kaya eto magagrind na ulit tayo. Kasama ko nga pala guys ulit ang mga kaibigan ko at mangangawil tayo dito sa laot. Pero bago tayo guys tuluyang makarating doon sa spot na pagkakawilan natin, ay madadaanan natin dito itong isang bato na nasa gitna ng dagat. Ito nga pala guys ay tinatawag dito sa lugar namin na Tungtong. At habang nagbabiyahe kami dito guys, grabe napakaganda ng mga tanawin at mga rock formation na nandito sa gilid kaya hindi namin mapigilan yung mga sarili namin na tingnan. Medyo mabagal na rin nga pala guys yung takbo namin dyan kasi ine-enjoy namin yung napakagandang view dito sa lugar namin. Pero maya-maya lang guys, nagalit itong bangka nating si Mimo. Talaga namang parang ocean jet siya, tinulina niya ng todo. Hindi nga pala guys tayo pupunta ngayon sa sobrang laot, dito lang tayo sa medyo tabi kasi nga pala nagloloko itong bangka nating si Mimo, baka ubuhin na naman siya. Paniguradong hihingalin kami nito sa pagsagwan pag hindi ito umandar. Pagkarating nga guys namin dito sa spot, syempre agad na rin kami dito nagsimula at nakahuli ka agad guys dito isang kaibigan natin na si Angelo. Ito nga pala guys yung isdang nahuli niya, ang tawag nga pala guys dito ay isdang kilyawan. Grabe, combination siya ng yellow, maroon tsaka itim, napakaganda. Pero maya-maya rin lang guys, ay dumawi na rin dito yung isda kay tatay at ang nahuli naman guys si tatay na isda dito yung tinatawag naming mais-mais. Sa sobrang galing nga guys mangawil dito ng kaibigan ko ay may nadala pa siyang halaman dagat na nandun sa ilalim tapos may isda. At ito naman guys, isdang na nahuli ni tatay, ang tawag nga pala dito ay muang laot. Kaparehas din siya guys ng itsura ng muang na nasa mangroves. Pero syempre guys, hindi ako magpapatalo sa kanila kaya eto agad na rin may dumawi sa akin isang isdang kulapnit guys. Ito nga pala guys yung mga reject ng lapu-lapo na hindi na lumalaki. Sabi ko nga guys dito sa mga kasamahan ko, kanyang huli, kanyang ulam, kaya hindi nila mapigilan, kaya ginagalingan na nila. Buti na lang guys, may dumawi ulit sa akin dito na isdang mais-mais na medyo malaki, kaya sabi ko sa kanila may ulam na ako, panigurado na agad. Sa sobrang linaw nga guys ng tubig dito sa gitna ng laot, ay nako, nakakatakot talagang tumingin sa ilalim kasi kitang-kita mo kung ano yung mga pwedeng sumugod sa'yo. At habang nangangawil nga guys kami dito, ay dalawang beses kami nakakita ng umutlaw na pawikan guys. Grabe, napakalalaki nila. Hindi nga lang guys natin sila makuna ng video kasi sobrang hiyain nila, lumulubog ka agad. Napakaganda nga pala guys itong isdang nahuli nila oh.
Guys, huli na naman oh. Ano kayang isda to? Dalawa! Ay grabe! Dalawa oh! Dalawa guys oh! Oh! Lapu-lapu at mais-mais oh guys. Mais-mais ito. Mais-mais. Tapos itong isa na to guys. Lapu-lapu. Grabe, dalawa agad. Sabay.
Asyo, nakawala yung isa guys. Nakawala yung lapu-lapu. <laughs> Sayang.
At eto guys, biglang may malaking dumawi.
Oh, ang laki. Ang laki niyan. Ang laki niyan. Bato. Ay, nadadala ka. Wait lang, wait lang. Eh, ano yan eh? Laki. Ay, sayang. Bato pala, bato.
Makalipas nga lang guys ang ilang oras, medyo mainit na rin. Sabi ko, ay tumabi na muna kami doon sa may gilid kasi doon kami magluluto at magtatanghalian. Medyo nakakagutom na rin talaga guys at medyo madalang na rin yung dumadawi kaya tumabi na rin kami dito. At nung nalaman nga guys to isang kaibigan ko na magluluto na kami, eh, grabe napasayaw pa yan ng TikTok dyan kasi pupood trip daw kami. Eto na nga pala lahat guys yung mga nahuli naming isda na mga isdang bato. Grabe, mga isdang pakoy, mga isdang mais-mais, may mga isda rin dyan guys kulapnit. Syempre agad na rin natin ito lilinisan para makapagluto tayo. At dito na rin tayo guys gigilid lang sa may dalampasigan. Magagayat at magpe-prepare na rin nga pala guys tayo ng mga rekado na ilalagay natin dito sa ating lulutuin. At habang nagluluto kami guys dito, grabe napakaganda dito at sobrang nakaka-relax. At papakita ko nga pala guys sa inyo yung aming kaldero na sobrang puti. Panigurado guys, wala kayong makikitang ganyan sa Shopee at hindi hindi nyo kayang bilhin yan kasi limited edition lang yan. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito sa pang-ulam natin ay isasaing nga lang pala guys natin ito sa suka. Mabilisang luto na lang guys kasi medyo natanghali na na nagugutom na rin kami. Kung mangingisda guys kayo, talagang relate na relate kayo na pagkagaling nyo guys sa dagat ay pagka-uwi nyo ay gutom na gutom talaga kayo. Nakakagutom kasi guys talaga yung singaw ng tubig dagat. Habang iniintay nga guys naming maluto yung pang-ulam namin dito, ay syempre tawang tamang tawanan lang kami dito at kwentuhan tungkol sa mga bagay at sa mga nakaraan. At hindi na rin guys namin namalayan na luto na pala yung ulam namin kaya syempre nagdasal muna kami dito bago kumain.
Let's go! Food trip! Tara!
Sabawan na natin.
Sabaw, sabaw, sabaw! Sabaw. Wow! Fresh na fresh!
Kain tayo, kain.
Mm.
Uulam.
Guys, oh, kurit na tayo ng isda. Mais-mais.
Nasaan yung kamukha ko?
Sarap!
Areo yung pakoy, sarbat tampaw, sekarichong.
Kagate ba to? <laughs> Sabaw. Sabaw, sabaw. Guys, ay, tatayo dun sa nakain.
Sabi, yan, nangangalaglag yung kanin ko. Ito din. Sayang.
Sobrang laki talaga guys ng pagkakaiba ng buhay sa probinsya at buhay sa syudad. Talagang dito guys sa probinsya basta masipag ka lang ay may pang-ulam ka agad. Pero bago ang lahat, hanggang dito na lang muna yung adventure natin. Kita-kits na lang ulit.